Talagang pag pinagbuklod ng Diyos, no? Talagang maniniwala tayo na habang panahong magbuklod, magkaisa, no? Iisa na sina Marvin at Rina mula sa araw na ito.
I can smile at the old days. I was beautiful then.
Rina, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Marvin na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father.
Marvin, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Rina na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father.
Daylight, I must wait for the sunrise. I must think of a new life, and I mustn't give in. When the dawn comes, tonight will be a memory too, and a new day will begin.
Siya yung napili ko kasi nasa kanya yung katangian ng lalaking hinahanap ko. Mabait, responsable, maaasahan, iniintindi ako, tinuturing ako as prinsesa niya.
Nung naging birthday ko na, naging kami na, sinagot niya ako. So parang feeling ko, parang ang saya. Ito na siguro yung dinasal ko ng Panginoon. Basta yung sinasabi ko sa'yo, para maging goal natin sa buhay at maging grow tayo. Kung anong kahinaan mo, susuportahan ko, at anong kahinaan ko, susuportahan mo rin.
Thank you sa lahat ng ginagawa mo sa akin, sa pag-iintindi, sa pagmamahal, at sa pagtupad ng pangarap nating dalawa. Andito lang ako para suportahan ka. Nasa likod mo lang ako sa lahat ng bagay, sa lahat ng desisyon mo, sa lahat ng desisyon natin. Andito lang ako para sa'yo.
Marvin plus Rina equals 1. Pag-iisahin na sila ng Diyos mula sa araw na ito. No? Ngayon at kailanman ang bisa ng kasal sa harap ng Diyos.